Kaya sa mga may regular na unit dyan, alagaan nyo na mga unit nyo kasi kawawa yung nakakakuha pagka lumipat kayo, pagka tamad-tamad kayo magpaayos. Ganda ng andar ah. Mamaya, bago unit pala natin. twelve four three. Ayan. May pinapagawa lang tayo. Ang dami natin ipapagawa din eh. Pinaglumaan ng bago. Ito, ito, yung pinto. Sumabit dun sa Naga, sa terminal. Tapos, ay, makakasali ka na nandun. Pag wala akong, pag wala akong, pag wala akong biyahe, nagbablog ako. Okay. Yes.
Ayaw gumana alternator. Bago, bagong repair. Wala man lang ano, magnet.
Bagong repair, di gumana. <laughs> Pula. Ay, nako. Yung kulay pa naman yan ay
Bago yun. Padi-deliver nga lang yan.
maganda dati yung ano eh. Maganda dati yung kulay dilaw eh. Yung nagre-repair nun eh.
Ano yata yun eh, si Baluyot yata nagre-repair ng
Oo. Oh.
ayaw gumana.
Bagong repair, ayaw gumana.
Yung sa eight zero one, ano, na-trouble alternator.
Maganda yung kulay dilaw dati eh.
Ayaw, wala man lang ano, magnet, oh. Dapat may magnet yan.
Oo.
Dapat may magnet yan, yan, hindi na yan kung may, kung may gana yung alternator pala.
Na-trouble mga kabayan yung alternator natin. Buti nakaparada na dito si partner, si Bandula. Dito nasira. Dami natin ipapagawa din eh mga bayan. Uh, papagandahin natin itong twelve four three na to. Balik kararating pala namin galing uh, Bulan ngayong umaga. Ayan, umaga. Dito sa may G M A. Good morning po sa inyong lahat. Kakaligo ko lang. Ah, uh, maraming ipapagawa. Walang alternator. Pag di gumana yung alternator, walang aircon. Ano? Ito, may bula pa yung tainga, talinga ko.
Ah, may nakita kong nahulog sa...
Okay naman, twelve forty natin, no? Dami nga lang ano, daro-dalo. So, ang may unit pala natin ay nito dati si Burha. Yung naging partner natin sa fourteen oh nine mga kabayan. So, binabaan niya to, kaya tayo na yung sumalo. Kukunin na natin to, tsatsagaan na natin. Papaganday natin, aayusin natin. Daming trouble. Alagaan natin ulit ito. Yan, naayos na Chief yung pinto.
Ano mo dyan?
Clutch pa. Aircon, bagong linis din sa rancho, pinalinis natin. Tsaka ipapa-align pala natin yung gulong. Ay, Chief! Kaya-kaya ma-align dito yung gulong niyan?
Kaya ang problema, ang maganda niyan, bago yung gulong na mailagay, doon tayo babase sa ano, sa,
Oo nga, Chief. Kasi yung bawas niya, bawas iba yung bawas niya eh.
oh, kasi ang
Kumbaga, tapyas na eh.
pag yung bagong gulong, madaling i-align kasi may mga guhit yun eh.
Oo.
Doon natin, doon natin, doon natin susukatin sa guhit, sa gitna. Kaya wala nang guhit yan, mahirapan. Ah, i-align naman, kaya lang matagal.
So, dab.
Tsaka maganda niyan, i-align, yung bago talaga ang ilagay para malaman natin kung
Oo nga.
maganda yung alignment niya.
Palitan muna ng gulong bago align, ano?
Oo.
Palitan muna ng bagong gulong.
Pero pag hindi naman po pwede palitan ng gulong tapos ibabiyahe, di masisira rin yung gulong. Kailangan i-align.
Oo. Oh, di ba? Ganda ng paliwanag ni Chef. Iba kasi yung bawas na nito mga friend, disalign pala to. Kaya napansin ko ay kumakabig sa manibela. Tama, hindi pantay-pantay yung kain ng gulong. Kaya ipapa-align natin to. Yung baryo pumilipit. Are, yung bar plato, yan oh. <laughs> Nagawa niya. <laughs>
Yung sa inyo na yung putol dito, oh.
Hmm.
Eh, mga ayaw. Slide.
Kailangan mapalitan pala muna ng gulong to. Tsaka i-align. Nice.
Yeah, okay.
Ooh, ang problema pa, alternator. Sir Andayaw. Pacho.
Ano oras sir duty mo?
Alas dose po.
Alas dose. Panggabi ka no? Eh paano to Chief? Kung ay sir, alis na yung terminal dito.
Ewan ko anong gagawin niyan?
Bisaya na.
Parang Bisaya.
Oh, maganda, maluwang dito. Umalis na kasi yung si Chief Molina, umalis na dito mga bayan. Ayan oh, luwang na oh. Parang gagawin ulit ito ng terminal ng biyang biyaheng Bisaya. Maganda dito sa, sa may Jimmy. Ayan lang yung Jimmy dyan oh. Maganda dito kasi ano, maluwang. Ah, tapos malapit sa tawiran. Diba? Ayos. one four three. Kukondisyon natin yung panlabas ay yung panlabas. Panloob at panlabas niya mga bayan. Para tuloy-tuloy yung biyahe natin na ano, Bicol. Tsaka maganda yung linya niya mga bayan. Taga, doon talaga sa atin. Kaya tsatsaga natin. Binaba na ni Burha to eh. Yan, Sorsogon, Pasay. Kaya wala pang ano yan. Wala pang may plantel na yan. Kaya sa atin na yan. Sa amin ni ano, ni Bandula. Yan. Si Burha lumipat na sa ano, sa fourteen oh nine. Yan, doon na siya. Tapos may partner daw siya doon na nakaplantilla, kaya doon na siya. Kaya sa atin na itong pinaglumaan niya, di ba? Luma lang sa atin. Ayos lang yun, basta kondisyon. Ayan, medyo may mga ano na oh. Nire-rehab na din to mga bayan, marami ng ano sa loob. Sira. Buti talaga nasira yung alternator dito na sa loob eh. Sira po yung alternator, walang alternator din sa Cubao. Yan. So dadala na natin ng rancho kasi yung torque rod lower sa kaliwa, sa likod, trouble din. Kailangan mapalitan. So dadala natin ng rancho. Problema, wala tayong aircon. Hindi tayo pwede gumamit ng aircon kasi baka malobat. Yan, after mawashing mga bayan, pupunta na tayo. Sana umabot. Hindi tayo gagamit ng aircon tsaka Telma. Gagawin lang natin, uh, brake. Ah, yung ano lang, Basta hindi tayo gagamit ng Telma. After washing, pupunta tayo ng rancho. Dali natin ng rancho. Maraming gagawin. Papalit gulong, i-align, torque rod, yung alignment ng pinto, yan, tsaka alternator. Yan, ganyan talaga mga bayan. Pagka uh, medyo luma na yung unit, siyempre, marami nagiging trouble. Ganun talaga. So, papagawa natin para tuloy-tuloy biyahe natin. See you sa rancho, mga bayan. Yo, mga bayan! Punta na po tayo ng rancho. Buksan natin yung mga bintana kasi wala tayong aircon. Ito sa kabila. Ah. Buksan natin yung mga bintana. Kasi wala tayo, wala po tayong aircon. Malayo-layo yung mabiyahe natin. Walang karga ang battery, oh. Sira sa alternator. Ayan po yung gates nyo. Oh, delikado to, baka di umabot. Di tayo gagamit ng Tilma. Yung pinto disalign, no? Angat. Ito, bukas ng bintana natin. Yun, see you sa rancho mga bayan. So, alas dose ngayon dito sa J M A. Ayan ang J M A. See you po sa rancho mga bayan. May baon tayong tubig yan. Papaayos natin to. Sana tulungan tayo ni Chief Ahin na matapos agad, di tayo malutaw man ng matagal, no? Para magawa agad. Ito pala yung job order mga bayan. Binigyan tayo ni Chief dito sa ano, tie rod bushing. Yan. Lower yan. Main account, ano ba to? Hindi mabasa. H F, ano ba yan? Change tire. Yan, tapos alignment, door alignment, wheel alignment, yan. Ina-accelerate natin, wala talaga, di talaga nadagdag yung battery. Sana hindi tayo mamatayan. See you sa rancho! Yan mga bayan, uh, shoutout kay Ario Diaz Trans. <laughs> Oh, Ario Diaz uh, six seven five seven. Oh, biyaheng Bicol, Tabaco City. Shoutout po. Uh, thank you kay sir.
Tropa natin. Kasabayan natin sa South Road. Kagitgitan natin sa daan. <laughs> Pag nasa daan lang, pero mga tropa natin lahat yan. Shoutout po sa Ario Diaz Trans. Nasa Skyway na po tayo mga kabayan. Iyan o. Nakatawid tayo sa trapikan. Isa pa palang problema nito mga kabayan, yung hangin niya, ang bilis bumaba sa trapikan. Kaya ang hirap ipasok ng clutch. Diyos ko po. Ay, hirap ipasok ng clutch ng kambyo, matigas, sabit. So kulang yung hangin, yung clutch hindi bumabaw ng maayos, kaya hindi rin may ipasok ng maayos yung kambyo. Isa pa yung problema nito eh. Yan, kaya sa mga may regular na unit dyan, alagaan nyo na mga unit nyo kasi kawawa yung nakakakuha pagka lumipat kayo, pagka tamad-tamad kayo magpaayos. Oh. Hindi ko nilalahat, hindi ko po nilalahat na pag may naramdaman pong konti, pagawa ho agad kasi pag natatambak yung trouble, naku, ang dami. Tulad nito, kalalabas lang niya sa rancho, papasok na naman, naka nakabagbalikan lang kami ni partner. Parancho na naman tong twelve forty-three. Diyos ko, di tayo makapag-straight ng biyahe. Kaya ginagawa ko mga bayan, papagawa ko ng lahat yung kailangan ipagawa kay Chief Aye. Sana madali ni Chief Aye ano, para makapagbiyahe ulit kami ni partner. Yan mga bayan, see you po sa Rancho Narciso. Pabalik po tayo doon.